Ayun na. Hello, good morning. Ari kami sa nag-seminar kami sa test. Good morning.
Navilla Hotel!
Ano masasabi mo sa ating uh, seminar ngayon?
Sawadee ka! Ang ganda. Charot, hindi pala.
Ay, sige sila. Kiyomi, madala ka man sa documentary. Kumusta ang pag-seminar di? Okay man?
Hi.
Excited?
Okay man. Excited.
Hi sa mga taga siya.
Hi! Hello there. Taga Murcia.
YouTube. Si Kim, Kim, Kim. Ari sa, ano, Navilla Hotel. Sa mga, mag, ang registration is here. Ano makikita mo? Hinggaan kami nila sini. Ah, uh, so, ayun na din. Kukuha kayo ng ano, ganito. Ito.
Meron na kami. Nandun na sa loob ang...
Ah, okay na? Ah? Ah, sa high school kami ata. Iba, iba yung ano namin, destination.
Pwede ilagay na lang namin ang bag.
Kim! Kim, tara na, Kim. Dito tayo, Kim. Oh. Good morning. Ang gabang dead man sila. Nice ang ano ko. Ano ko, hindi ko tayo tao, no? Please say hi to your fr- friends and fans.
Hi! Sawadee ka!
We are in YouTube right now.
Oh, may trivia kami dito ngayon.
Kung upod na sa yaman. So, ari kami di sa
Kita mo kato.
Ari di yaton ho. Navilla Hotel. Good morning. Morning. Ah, Pinoy ya.
Nakita ko. Dito sa... Ay, wala ka man nagupod abi.
Ah.
Sa Kanchanaburi ba?
Ah.
Nice to meet you.
Ano siya? YouTuber siya sa YouTube. May Kuya Kim ng Thailand.
Way pa ko kay mo.
Ano hang mo na yun? Hi! Thank you so much sa mga followers sa YouTube and Facebook. Ay, si Yumi, ang nagdaog sa one in a million dream.
Ni, masi R ko?
Sunod-sunod ka?
Ay, ano na lang?
Amo na di ang Navilla Hotel. Nag-seminar kami sa ay mga palangga, pila ka namin nga lugar. Salamat sa nagkamera. May talent finish siya nga one million views. Amo din namin namin oh. Amo Yung uh, ano, ano yung uh, view? Duwari ka sa palasyo ng Paraiso. Maraming maraming salamat sa nagkamit ng kamera. Mabuhay ka dahil ikaw ay buhay ngayon.
God bless! Chok na ka. Sorry ka.
Ang
Ano okay na na? Okay, cut mo lang na iya.
Thank you so much for following my YouTube channel. And si Madam Yuli Arede. Ah, uh, may mga friends tayo dito, mga teachers din. Ayun sa likod natin. Sila pupunta.
Hindi mo na, hindi pag-bye. Bye!
Makadto kami dito sa may pinaka ano din. Ano pa dun yan?
Ay, ano na ba ito?
Idol.
Oh, ano na yan?
Thank you so much. Bye-bye.
Grabe na, may
Sila na yung mga biktima sa ano, sala nga paggugma.
Ay, wag ko, grabe.
<laughs> Joke, joke.
Kaya nga,
Lagan, lagan.
ano na daan? Ano?
Amo na ako na ng video. Nan. Balikid man, likod lang kita. <laughs> Dapat di kwatro ka to. Dira ako di kwatro ka dao. Hindi di kwatro ka to. Di kwatro to. Di kwatro. <laughs> Hi. Hi, teacher. Say hi to your friends out there. Nagakhang sa Jill.
In one province, they have lots of
Sumoyo you are
teaching something like magandang umaga.
Tapos na nga mon nga seminar. Ah, so award mga tao dito. Out here, venue. Say hi to your friends out there. <laughs> You're in YouTube.